Uh, hello guys, uh, welcome to my channel, uh, Rogin D I Y T V Mix. For today's video mga ka-D I Y, no, uh, meron na ako ipapakita sa inyo kung paano umorder sa online na hindi natin alam ang pangalan. Uh, punta tayo sa online platform, no. Uh, itong gagamitin ko ngayon sa Shopee, ano. Ayan, Shopee baka naman. Punta tayo sa Shopee, okay? Ganito lang mga guys, no. Punta tayo sa Shopee. Ayan. Yan, nasa Shopee na tayo, no? Tapos, hindi natin alam ang pangalan ng bibili natin. Kiklik natin tong camera ng Shopee. Ayan. Ayan na yung camera ng Shopee, ano? Kunyari, bibili tayo ng rubber ng refrigerator. Pagkaganyan yan, rubber. Ito, rubber ng refrigerator. Ganito lang gawin nyo guys, no? Ayan, pipicturan nyo lang siya. Ayan. Tapos, ayan, lalabas na siya. Ayan, mamimili ka na lang at ano mo na lang ng sukat, no? Yung sa rip mo. Yung mga rubber ng rip mo. Ayan, ito na siya. Ayan. Ayan, mamimili ka na lang, no? Ayan, no? Ayan, marami siya. Ikaw na mag, ano kung anong sukat ng rubber na gusto mo. O, ganun lang siya guys, no? Kasi hindi natin alam ang pangalan. Kagaya nito. Ayan, kagaya niyan. Ito, hindi natin alam ang pangalan, no? Ayan, no? Ayan, hindi natin alam, alam ang pangalan niyan. Pipicturan mo lang siya. Ayan. Tapos lalabas na siya dito. Ayan, oh. Lumabas na siya, oh. O, mamimili ka na lang. Ano? Ganun lang guys, no? Para malaman nyo rin kung paano ako mag-order sa online na hindi ko alam ang pangalan. Baka mabilis. Pipicturan lang natin yan. Hmm. Lalabas na siya agad automatic, oh, di ba? Ganun lang kabilis mga ka-D I Y, no? Mga ka-T V Mix, ganun lang kabilis mag-search sa online, no? Hindi na natin kailangan pa ng kung ano-ano. No, kahit yung mga, kahit ito, ayan, ang mga remote natin. O, kahit itong mga remote natin, no? Remote ng T V, remote, kung ano-anong remote. Ayan, i-click mo lang yan, picturean mo lang siya. O. At lalabas na siya kaagad, di ba? Ganun kabilis. Kagaya nito mga ka-D I Y, oh. Ah, click natin. Ayan, nagsisearch na siya. Oh, ayan. Lumabas na kaagad pag nasa picture natin, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Click mo na lang diretso yan. Di naka-order ka na, okay? Hanggang dito na lang mga ka-D I Y. Maraming salamat sa panonood. Please like and subscribe and click the notification bell para updated sa susunod ko pang mga video. Salamat!